Kami marunong pong uminom. Huwag po kayo mag-alala. Yun lang mano ko man, yung para ma sayang din kasi, malaking porsyento.
Ano ba yan? Naka-video?
Information.
Akala ko picture, naghihintay ako.
Malaki kasi ang ginagastos mo, yung gagastos ka lang sa
Naghihintay akong kumislap.
Video.
information pa lang, check up pa lang, two hundred.
two hundred.
Samantalang sa amin, bawat isang daan, twenty lang ang binabayaran mo.
Oo.
Oo.
Binidyo mo?
Hmm.
Di malaking dis, uh, ano sa diskwento siya.
Skwento.
Kaya nagtataka ako, prinsipe, prinsesa at ng ano yun, government ano, wala kayong insurance.
Ay, meron din insurance.
O ba't yearly?
Maloko yung modern namin na yun.
Psycho.
Class A na nga yung sa amin eh. Nag-umpisa kami sa Class C. Class B, Class A.
Te, video na yan.
Psycho yung ano mo?
Video yan, te.
Psycho.
Psycho?
Nakakahiya.
Nakakahiya. Hindi ako ready.
Hindi kami. Namumula kami.
Oo.
Cover sila ng ano yan? Yung ube?
Sa, saan mo, ano ba, A B S C B N, ano ba yan?
Lahat, ang insurance kasi, maraming
G M A?
Mukhang dudukutin ni
Oo.
ospital yan na cover.
Ha?
mama mo lang. Akala ko dudukot ng pera.
Hindi lang sandaan na ospital.
Sinusuksok, hindi mo dukutin. Sinusuksok.
La, kahit clinic, cover yan ng...
Akala ko dudukot ng pera eh. <laughs>
Bibigyan naman kayo ng listahan.
Ikaw?
Tulad sa amin, kung hindi ako nagkakamali, one hundred fifty na ospital, clinic, kahit saan pong ano, pwede
Sa pagdukot-dukot. Ano? Papakilala pa ako?
Pakilala kayo isa-isa.
kayo. Basta pagdating mo sa information,
O sige, ikaw muna.
Taga Lubao ako
ano ka lang ng ano, kung ano
Ah.
sa Bona.
nararamdaman mo, bibigyan ka ng card.
Ah.
Once na bumalik ka.
Fake na.
May mga card ako sa kahit sa O B.
Ako?
O B specialist.
Taga Orani po ako.
Pagka sabihin mo lang, kuha tayong appointment.
Bataan. Yun po yung financer ko.
Kailan mo gusto magpa-check up?
Kasador ka.
Kristo. Kristo ng dalawa.
Maano mo, nang maano, mahirap yung malalaman yung nararamdaman mo, malaman.
Kasador ko po yan. Ay, yan po yung tower ng Orani. Si Kuya Edwin. Kami po yung mga ano lang po kami, mga an-, anler lang po kami, tsaka mga gapper.
P P A lang po.
Ngayon po, kung yung mga premyo bibigay niyo po sa amin, ah, nagpapasalamat po kami.
Yung mga pamangkin ko po, yan, parang kapatid ko. Parang magbabarkada na.
Ay, may mayari sa bunga.
Ito po si Atong Ang.
Eh, eto may-ari ng sabungan.
Si Atong Ang.
Waiting Lord.
Gumagawa na po ng ano, iba na po yung insurance na <laughs> pinapasok po niya.
May insurance na po yung sabongero.
Oo.
Hindi, totoo man, totoo yung sinasabi.
Nagkaka-insurance na po.
Oo, pero pe-, pwede naman po yung sinasabi niya eh.
Kukuha kitang appointment. Kukuha kitang appointment. Sabihin mo lang sa akin kailan.
Kasi hindi naman po talaga tina-, tinatanong ng doktor kung nasan yung ikama mo, nasan yung insurance mo eh.
Punta tayo. Matalim ba?
Tinatanong kung ano lang ang nararamdaman mo, di ba?
Hanggang maaga, ano yun mo, ayos Hanggang ano.
Nemalin, huwag kang magagalit ha. Baka pagsusuntukin mo ako pag uwi ko.
Mahirap, mahirap pagka Umaga.
Paano pa naman ako umilag?
Pero
Ano na rin ng jogging, sabi niya.
Oo.
Kasi para
Alam mo,
Masaya lang po kami, at at least
Pasok.
alam mo kung nangyari sa akin?
Masaya lang kami, ano?
Ang sinasabi kong tatlong ospital yung pinasok ko.
Ay, di mo kami lasing eh.
Sa mga Pilipinas ka
Pinasok ako sa amin, unang ospital, specialista.
Happy birthday, Ate Ella.
Sa
Part two.
Mali, mali.
Mali, pinatulog akong magdamag ang lamong ginastos
Kay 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 Ate Malina.
Kay Nemalinahin to eh.
ko.
Ano?
Kulang-kulang Jasmine. Nilagyan lang ako ng
Focus ko pa yan.
Hello.
Suppository.
Wala akong alam dito ah.
Eh di, nawala.
Hello. Hi.
Tapos may mga binigay na siguro pain reliever. Gamot sa akin, pagkabukasan pinalabas na ako, nawala yung sakit. Dahil siguro sa gamot, pain reliever.
Sabay ganun.
Pagka ano, ganun naman nararamdaman ko. Hanggang sa nakatatlong ospital ako.
Eh, i-picture mo kaming tumatagay kung sumasyat kami.
Alam mo nung- Pumunta talaga ako sa...
Teka, tapusin ko lang yung two minutes.
City ng Pampanga.
Two minutes.
Tinanong ko kung ano talaga. Tinanong ako nung- Sinugod ako sa emergency.
Tapusin ko muna. Anak ng teteng na yun talagang.
Tinanong ko kung ano talaga nararamdaman ko. Sinabi ko nararamdaman ko, hindi ako makatayong ganyan.
Ayaw.
Masakit yung dito sa likod.
Sarap.
Yung balakang ko masakit.
Kala siguro na sa Pilipinas sila lang marunong uminom.
Pag-ihi ko, konti.
Akala niyo sa Pinas lang meron nito ah.
Ah, sir, sabi niya sa-
Meron din dito sa Riyadh.
Makakapalalas ako dito.
Bato yan. Doon, binigyan ako ng doon pa lang nagamot.
Sa doktor ng bato.
Joke lang, kuya. Hindi naman totoo yan.
Doon pa lang talaga, doon ko napaniwalaan na pag may sakit ka, basta kasi lumabas sa ospital, tinanong yung nararamdaman mo, binigyan ka ng ganitong doktor.
Work muna.
Kung hindi rin pala nakatugma sa nararamdaman mo,
Lagyan mo pa ng ice may ice sugar ka?
wala din.
Wala rin. Oh.
Ayan.
Bibigyan ka ng gamot, taliwas sa nararamdaman mo.
O, di, tigasan na natin ngayon.
Reliever na matatanggal lang yung sakit.
Oo. Para gawin mo na lang bukas. Ha?
Ganun lang.
Nagkakaroon pa ng side effect yun. Wala ka naman, hindi naman yung sakit.
Dalhin mo lang to, tapos. Pero kung gusto mo yung guhit lang,
Nakita mo nga yung ano mo
Sabi na ano, specialized
ito siya.
Ito yung taniman ko. Tantan ka mo eh.
Hindi, mga espesyalista.
May ampalaya.
Halimbawa, na-experience ko naman.
May Tanglad, may kamoting kahoy, may kamote.
Pumunta ako sa specialist sa Sobe. Tinanong ako ng information.
Para mas
Sa-
Talbos ng kamote siya
maganda yung cake. Kasi may maganda yung may kulay, di ba?
Kasi kukuha ko ng appointment eh.
Saka malunggay.
Ano bang nararamdaman mo sa sa?
Oo, malunggay. Doon sa amin meron din. May ampalaya.
Oo, para pula. Oo.
Masakit po yung dito ko.
Ito masarap din. Maganda din ito.
Puro akin doon.
Kapag ganito yung
Ganyan ganito.
Doon sa ano, sa garahe,
ano sa ano. Tapos lagyan dito sa
Ano po kaya ang doktor na mag
nag-ano kami doon,
gilid.
ano kaya ang doktor na para sa nararamdaman ko?
nagtanim kami ng mustasa. Siya ang kasama ko, tsaka mga pechay.
Tsaka ito maliit.
<laughs> Yun ang libangan namin
Tsaka malaki.
Internal po, sa loob po ang nararamdaman nyo.
dalawa.
Sabi ko, mas
Nagga-garden kami.
Bibili mo yung mga yan.
na okay po sa
Ang mamahal sa bata.
Yung ginagawang manok yan, ano kasi yung dahon niya mo yung malagkit.
nakatugma sa akin nararamdaman, bigyan niyo ako ng appointment.
Saluyot.
Yung saluyot, ayun, masarap eh.
Meron din meron din ako noon tanim, saluyot.
Ayun, masarap. Lalagyan mo sa gulay.
Ang katawan mo, hindi tumatalim dito, masakit yung dito mo.
Maganda kasi yung kulay.
Pag kasi sumasakit yung dito mo,
Yung kuya, ma
Kasi yung
sa balakang,
kuya,
Eh, si Kuya Roy.
Kidney.
Kapampangan. Di ba na gaano doon sa kay ano, kasama niya yung dalawang anak niya.
Maring appendix. Matitrace naman yan eh.
May ano yon, may bakante na lote doon sa may gilid ng garahe.
Pagdating mo sa doktor, kung masakit ba yung ganito, bibigyan ka naman ng ano yan eh.
Puro ano, yung inanuhan nila ng mga organic, yung pataba,
Maring x-ray ka, o maring yung pong
Fertilizer.
fertilizer.
uh, ultrasound.
Ngayon, tinamad siya dahil
Matitrace yung ultrasound na ganyan ganito, oh.
ang ginawa ko, dahil uh, mahilig ako, wala akong libangan eh.
Na-trace, oh, ganito pala yung ano mo, yung kidney mo, ganyan, ganito, may bato ka.
May mga marami na akong ang mustasa.
Yun na. Ah.
Tsaka mga may sitaw pa nga ako na bagong tanim eh.
Eh, mahirap din yung may nararamdaman ka, binabaliwala mo.
Yun ang libangan ko ngayon.
Yun ang sintomas na lumalala.
Hindi, sabi nga ni Nemal, bakit hindi mo raw picturan?
Nagte-take ka ng gamot, hindi naman nakaakma doon sa sakit mo.
Hindi niya nga nakikita eh kasi nandun sa garahe. Ang ginagawa ko pag nag-harvest ako ng mga mustasa, dinadala yung mga lahat ng mga kasama namin, mga babae, pinaparte-parte ko.
Useless. So, lumalala yung sakit mo.
Pinaplastic ko tapos, oh, ito kay Ate Lita, ito kay Ate Bobong, ito kay Ate Vicky, sa amin.
Ano mo? Nasa sa'yo din naman kasi yan eh. Pag hindi mo inagap,
Tsaka doon sa one eighty-five, doon sa tambayan, mga lalaki.
pag malala na,